Hello guys! Good afternoon! Magandang gabi, magandang umaga kung saan man kayo. Magluluto po tayo ng dilis. Dilis galing sa Pilipinas. Nakarating sa Europe, Hungary. Ayan po. Luluto po tayo. Lagay tayo ng mantika. Yun oh. Kunti lang mantika. Ayan. Gawa natin oh. Musok-usok pa oh. Mainit na ating kawali. Ayan guys. Maglalagay na po tayo. Binili po natin to sa isa nating kasama na umuwi sa Pinas.
Okay.
Ayan. Konti lang po iluluto natin. Tapos magluto tayo ng tuyo na dinagdag niya. Ayan. Ito itatabi natin para pang emergency.
Ano? Ano, hindi pang natutunan?
Kamatis ang ating sausawan.
Kausap niya ako. Nasa sa
Tatabi na po natin siya. Tatabi natin.
Ha?
Tatabi natin para haluin na natin siya.
Diba?
Ayan guys. Halo-halo na natin.
Bukas malaki. Palo ko sa
Halo-halo na po natin siya. Hanggang sa lumutong. Yun o. Lagyan pa natin ng konting mantika. Yung mantika pinagamitan natin ng baboy. Ayan. Ilakas natin ang apoy para maluto agad.
Sige.
Wala, linis pa naman.
Pag-uwi po natin sa Pinas, ito. Namimiss natin to, kaya dapat puro karne naman, ay puro isda naman tayo pag uwi ng Pinas. Dito puro karne.
Ito na lang.
Madalang kami makatikim ng ganito.
Bago na airport mo.
Lapit na siya maluto. Nandito na lang guys. Mamaya kakain na po tayo ng dilis. Galing Pinas. Ang bango. Ayun, hanggang dito na lang.